Puspusan ang paghahanda ng lokal na pamahalaan ng Marikina sa inaasahang pagbaha. Ito ay matapos ng formal na ideklara ng PAGASA ang pagsimula ng panahon ng tag-ulan kung saan above normal rainfall condition ang inaasahan dahil sa posibilidad ng La Nina phenomenon. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, pangunahing binabantayan ng Marikina L G U ang Marikina River tuwing panahon ng tag-ulan. Isa kasi ito sa nagiging basehan nila kung magpapatupad ng evacuation sa kanilang mga residente. First alarm kapag umabot na ang tubig sa fifteen meters, kinakailangan na rin maghanda ang mga residente. Second alarm kapag umabot naman sa sixteen meters ang tubig. Third alarm kapag umabot na ang tubig sa eighteen meters, kung saan ipinatutupad na rin ang forced evacuation para na rin sa kaligtasan ng mga residente. Patuloy ang dredging operations sa Marikina River. Sa katunayan, mula seventy meters ay lumawak ang ilog hanggang one hundred meters. Lumalim din ito mula fifteen meters hanggang twenty meters. Nagpapatupad din ng Slope Protection Project upang maiwasan ang scouring o pagguho sa gilid ng ilog. Bahagi ito ng flood mitigation program ng gobyerno. Layunin nitong maiwasan ang nangyari noong taong twenty oh nine kung saan umapaw ang Marikina River dahil sa dalang ulan ng Bagyong Ondoy na nagpabaha naman sa lungsod. Dayan, maaliwalas ang panahon dito sa bahagi ng Marikina River Banks, kaya perfect ito sa mga gustong mag-jogging, magbike at maglakad-lakad. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.